Ano po nararamdaman niyo, nanay? At kailan pa po ito?
Matagal na po, December pa.
December pa.
Opo, ganyan na po siya.
Okay. Kasi
Yung paggabi po, kuwan, nakakatulog naman ako ng bandang 9 to 11. Ngayon,
pag nagising, wala na. Kumbaga sira na.
eh, pagdating ng 12:00 na, nagising na ako, magigising na ako.
Opo. Opo, kumbaga sira na yung tulog nyo.
Hindi na ako makatulog dahil nalalamig na ako at nag-iinit na yung katawan ko, yung buong katawan ko noon.
Opo, kasi ang... Opo, madam, yung text ko kanina, dalawa po kumukulam sa kanya.
Matagal na po itong nararamdaman.
Inuunti-unti na po siya hanggang patayin. Kasi tatlo yan. Palipadangin, katulad sa'yo, palipadangin. Yan yung sinasabi na pangalan na may Latin. Kung ano lang yung pangalan, doon lang siya babagsak, e-enter. Sa kanya po kulam. Tapos yung pangatlo naman po, barang. Actually, hindi man siya barang kasi yung barang po, yan po yung tinatawag na may mga insekto na nasa katawan.
Mhm.
Baling kanya po, kulam po, dalawang tao. So, ganito ma'am, no? Tulungan mo ang sarili mo, aalisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko dun sa taong yan, no? Ang ano natin, sumampalataya tayo at manalangin sa ating Panginoon.
Di ako maaatake dito o ma kuwan.
Hindi po, hindi po. Ako pong bahala. Ako pong bahala. Galing na ba siyang doktor?
May high blood siya. May high blood po siya, Apo.
Meron. Pwedeng ikaw na lang yung ano, sacrifice na ipitan ko.
Pwede naman po.
Tapos tuloy alisin ko na rin po yung palipadangin sa'yo.
Sige po.
Okay.
Dapat alas
Tanggalin ko muna ma'am yung palipadangin sa'yo.
dapat 12:00 sana tayo maggamot ng gabi.
Ah, okay na. Okay na magbilang.
Wala po tayong pinipiling oras, ma'am. Wag po tayo mano sa
Kaya,
Ay di, doon ako naatake eh.
ganung ano. Hindi, oh. Kahit mga anong oras pwede ako manggamot. Papel lang po iipit ko sa'yo. Sa'yo muna, ma'am, ha. Tanggalin ko muna yung nilagay sa'yo.
kaso high blood din ako eh.
Hindi po, ayan, mas malakas ka eh.
<laughs> Okay lang po.
Kaysa kay madam na.
Sige po.
Ito po, madam, ha. Ito lang po. Ma'am. Tingnan natin kung doble. O hindi po doble, ha. Ayan. Single lang po yan. Paa dito. Dito po. Yan. Sandal lang po. Iyan lang po na. Saglit lang naman, ma'am, para ano. Sakit doktor, pikit po. Ito po, sakit doktor po ito. Paliwanag ko lang ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka, kaya wala po akong makitang sakit doktor sa'yo. Ito ma'am ha, pipigain ko ha. Sir, nod kayo ha. Oh. Ma'am?
Wala.
Alam mo pinipiga ko?
Opo.
Opo. Ibig sabihin ma'am, mulat, mulat. Ay, ibig sabihin, wala ka sa sakit doktor. Sa engkanto naman po, ito yung kabila. Wala rin po makita. Ayan po ha. Pikit lang po. O, pipigain ko po ha. Oh. Wala.
Wala po.
Okay. Mulat po. Ito po yung engkanto. Wala akong makita. Pero palipadangin ito po. Dito masasaktan po kayo. Halos magbabaga. Parang uling, no? Pikit lang po.
Ah!
Ay.
Ayan po ah, hindi ko po pinipiga. Ayan po, sir. O, tingnan niyo po ah, ididikit ko lang po.
Ah! Ah!
Pero bakit dito, halos pigain ko na, sir, para maganda yung nanonood kayo na.
Opo.
Oh. Halos pigain ko na po, sir. Oh. Ah, eh, sorry. Wala. Pagdating po dito, engkanto, wala rin po makita. Ayan po. Wala. Pero dito, dikit ko lang, sir. Mas maganda yung nanonood kayo. Dikit ko lang.
Palipadangin yan.
Palipadangin po yan. Yan po yung inaano na, bawa ako, mangkukulam. Iano ko yan.
Huwag mo.
Pangalan niya. Pag sinaboy ko po yan, sir, kung kanino nakapangalan, sa kanya lang babagsak. Wala sa iba.
Ay, ganun po yun.
Ganun po yun. O, tingnan, umpisa na tayo ha. Pikit lang, huwag mumulat. Sa Torah Repo, Tenita Pararata, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa das kamara, Elohe, sa bawat hallelujah, ba? Bela, oo. Puh! Aalisin mo yung lagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Sagot lang, sagot lang. Opo, inggit galit. Alin sa dalawa? Ha? Nainggit? Nainggit. Ha? Oh, nainggit, nagagalit. Ha? Aalisin mo ha. Aalisin mo na. O, dalawang kamay, sumunod ka sa akin. Sige. Baklas, baklas. Mula ulo, mula ulo. Mula ulo. Huwag kayo nang bira ng bira sa mga tao rito sa Castillejos ha. Ha? Ha? Sagot! Opo. Bakit mo ba kinulam to? Ah, palipadangin. Bakit? Naiinggit ka? Naiinggit? Sagot lang. Opo. Kapitbahay o malayo dito? Sagot lang para hindi mahirapan. Malayo ka dito? Ha? Hindi. Ibig sabihin, kapitbahay ka lang. Ah. Kapitbahay ka lang. Sagot. Opo. Huwag ganun. Huwag kayong bira ng bira. Tamo, nahuli kita, oh. Ha? Kilala mo ko? Hindi. Sagot lang. Hindi. O samantalang itong babaeng ito ang tumawag sa akin para manggamot. O magpapakilala ko ha. Ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Castillejos ha. Nagkakaintindihan. Marami ka ng ano, pinalipadangin o kulam, marami na. Itong babae lang. Ito lang. Ito lang. O tanggalin mo lahat ng nilagay mo rito. Sige, baklas, baklas. Sige pa, gagaling to ha. Gagaling tong babaeng ito ha. Nagkakaintindihan? O tanggalin mo lahat. Sige pa.
Mamaya ka na, huwag po kayo mag-alala. Nakasanib po yung babae na kung yan po yung palipadangin. Anong gamit mong mahika? Tsaka tubig. Baso na may tubig.
Tubig.
Oh. Humingi ang tawad dito sa babaeng ito, ha? Kailan? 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 Pero huwag mo titirahin to, ha? Sige pa.
Kausap ko.
Sige pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Kanina pa kita nakita sa kotse. Tama? Tama ikaw yan? Kala mo hindi kita mahuhuli, ha? Sige pa. Baklas! Sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo kahit ilan pa kayo. Paano ka harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa mo sa tao? Ah. Humingi ka tawad dito. Kailan? Kailan? Sige, baklas! Kala mo hindi kita makikita, ha? Kanina pa kita nakita. Sige, baklas, kunti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Ha? O ngayon, kilala mo na ako. Sino ako? Apo Chalyn. Samantalang itong babae na to na pinasukan mo, kilala ako kasi napapanood niya ako. At siya yung tumawag sa akin para manggamot. Na? Ha? Hindi kayo po pwede sa akin. Galit ako sa mga ganyan tao. Unti-untiin mo to? Ha? Unti-untiin mo? Ha? Hindi. Mabuti naman kung ganon. Sige, baklas pa, baklas. Pasensyahan tayo, ha? Panginoon kong Hesus, ako dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa babae ito hanggang mamatay. San Ipratris at me Atal! Pangalan po nito? Oh, pangalan niya?
Janet Ratedk Casimiro.
Sa ngalan ni Jesus, Janet, balik sa katawan mo.
Casimiro.
Madam, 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 mulat, mulat, mulat. Okay. Ma'am, pakinom. Sige lang po. Kahit kalahati lang po. Ma'am, alam mo mga sinabi mo? Hindi? Wala matandaan.
Opo,
Wala talaga, hindi mo alam. Sir, ibig sabihin po, yung kumukulam sa kanya ay nagpalipadangin sa kanya, yun po ang nagsasalita, hindi po mismo si Ma'am Janet.
Hmm.
Ulitin ko, wala kang natatandaan? Oh, wala. Positive po, sir, na napapasok natin yung nagpapalipadangin.
Opo.
Actually, papahirapan ka na eh. Pero ganun pa man, nahuli ko po, nakita ko kagad sa kotse kanina, kaya hindi ako papayag na hindi natin makausap. Na? Kapitbahay lang, sir, dito lang. Ah, ma'am.
Okay, shoutout sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Meron pa tayong ibang gamutan. Dinaanan lang po natin dito sa Castillejos, sa Zambales. Shoutout sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Sana pakishare ang ating video, hindi lang po sa pagmamanihan, kundi sa ating layunin na manggamot.
Nasaktan ka? Ha? Masakit?
Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Apo Rosita, kay Mamelo Legario, Sis Maika, and Brother Janjan.
Inano na? Na ano? Pipihitan na kasjay? Nasakit? Ha?
Pakishare po, nagmamanihan ako, hindi lang ako sana makilala sa pagmamanihan, kundi dun din po sa aking panggagamot.
Nasaktan ka na daw?
Maraming salamat mga counters. Shoutout sa inyo, mahal ko kayo lahat. Muli ako, Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh! Sir, ngayon, ma'am, iipitan.